Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, may tanong ako. Yung aking boyfriend is formerly Filipino citizen. US citizen na siya at hiwalay sa kanyang ex na 9 years na. Kasal sila sa US at sinabi niya na divorce na daw sila. US citizen na sila nang ikinasal siya. Still, ang hirap maniwala at walang papers naman akong nakikita. Now, he was saying na magpapakasal daw kami. Bakit po nakakuha ng CENOMAR at nakalagay doon na single siya? So, pag may CENOMAR, pwede na ba kaming magpakasal? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ano ang sabi ng batas tungkol sa mga kasal na ginanap sa labas ng Pilipinas? Ayon sa Family Code, ang lahat ng kasal na nasolemnize o ginanap sa labas ng Pilipinas na ginawa alinsunod sa mga batas na ipinatatupad sa kanyang pinagdausan ng kasal at may bisa roon, ang nasabing kasal ay magiging valid dito sa Pilipinas maliban sa mga kasal na ipinagbabawal sa ilalim ng Article 35, Section 1, 4 and 5 at saka 6. At ganun din, Article 36, 37, and 38. Ilan sa mga pinagbabawal sa mga nabanggit na articles ay kung wala pang 18 ang mga kinasal. O kaya yung bigamous marriage, o yung kasal sa pagitan ng magpinsang buo, first cousins, o yung mga kasal na sa pagitan ng step-parents at stepchildren. Sa kaso ng ating viewer, sinasabi ng kanyang partner na kasal siya sa Amerika ngunit divorce na siya pero wala naman siyang ipinapakitang mga documents. At nakakuha pa rin siya ng CENOMAR o Certificate of No Marriage. Bakit nakakuha ng CENOMAR ang boyfriend ng ating viewer? Nakakuha siya dahil hindi siya ikinasal dito sa Pilipinas. Ikinasal siya sa Amerika. At dahil isa siyang banyaga, hindi kinakailangan na i-report niya ang kanyang kasal sa Philippine Embassy. Dahil dito, Walang record sa PSA ang kanyang kasal. Kaya nakakuha siya ng CENOMAR. Pwede ba siyang magpakasal kung ganun dito sa Pilipinas dahil meron na siyang CENOMAR? Mga kaibigan, kahit na meron siyang nakuha na CENOMAR sa PSA, hindi nangangahulugan na automatic na pwede na siyang magpakasal dito sa Pilipinas. Kailangan pa rin siyang magpasa ng Certificate of Legal Capacity to Contract Marriage na inisyu ng US Embassy sa Manila. Itong certificate na ito, siya ang magpapatunay na walang impediment, walang balakid, walang hadlang ang kanyang pagpapakasal. Nire-require ito ng ating batas na isa sa mga requirements sa pagpapakasal ng isang banyaga dito sa ating bansa ay ang nasabing certificate. Ito yung CENOMAR. Nakasaad sa Article 21 ng Family Code na kapag ang isa o parehong mga partidong nakikipagkontrata ng kasal ay mga mamamayan ng ibang bansa, bago sila makakuha ng marriage license, kailangan muna nilang magsumite ng Certificate of Legal Capacity to Contract Marriage o sertipiko na meron silang kapasidad na makipagkontrata ng kasal. Ito ay inisyu ng kani-kanilang mga embahada o kaya'y consulate. Kung wala siyang makuhang certificate o ng legal capacity to contract marriage, ibig sabihin, hindi pa siya divorce. Hindi siya pwedeng magpakasal dito sa Pilipinas. Subsisting o umiiral pa rin ang kanyang kasal. Kasal pa rin siya. Hindi siya divorce. Pero kung meron siyang makuha, ibig sabihin, may kapasidad siyang makipagkontrata ng kasal. Kaya ang ating viewer, aside from CENOMAR na nakuha ng iyong boyfriend, kailangan pa rin siyang kumuha ng Certificate of Legal Capacity to Contract Marriage issued by the Philippine or US Embassy dito sa Pilipinas. Ito ang magiging patunay na pwede siyang magpakasal, pwede kayong magpakasal dahil walang hadlang ng iyong pagpapakasal. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot ng kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!